So guys, andito na naman tayo sa may Bulacan mga tropa at babiyahe na naman tayo dito for today's video mga idol. Eh inaantay ko pala dito yung tropa kong milyonaryo mga idol kasi eh magiging konduktor na naman pala tayo for today's video guys. Eh, ito na pala yung jeepney niya boy. Ito yung driver natin ngayong araw mga tropa. Ayan si idol. Tingnan niyo yung jeepney niya dito mga tropa. Eh, napakaganda. Tara tara, sakay na tayo dito mga bossing. Eto boy, magiging konduktor pala niya tayo dito guys. Eh, alam nyo ba kung gaano kayaman to mga tropa? <laughs> Eh sobrang yaman nito boy, milyonaryo na to dito mga idol. Kaya tingnan mo yung jeepney niya dito guys, napakaganda. Meron pang mga iPad at saka cellphone mga tropa. <laughs> Oh min. Eh so yun boy, eh magiging konduktor tayo ngayon dito sa jeepney niya mga idol. <laughs> Tingnan nyo naman kasi yung pera niya dito guys, one million. Napakadami. Ito, ito, paparada lang yan dito guys. Antayin lang natin na magsakay ito ng pasahero mga tropa. Eh, tingnan nyo naman yung loob ng jeepney niya dito guys. Napakaganda. Oh man. So yun guys, baba nga tayo dito mga tropa. Ito boy, oh, nagpa-parking na siya dito mga idol. <laughs> Tara tara. Eh pagka-parking niya dito guys, uupo muna tayo dun kasi pangalawa pa tayo dito sa pila mga tropa. <laughs> Medyo matagal-tagal pa yan. Naka-long jeepney din dito si idol. Oh, tignan nyo. Eh so yun guys, aantayin lang natin dito na sumakay yung mga pasahero boy. <laughs> Eh habang nag-aantay pala tayo dito guys, kung hindi ka pa nakalike at subscribe dito sa channel natin boy, eh ilike mo na muna tong video at huwag mo rin kakalimutan na mag-subscribe ha. Eto nga pala yung driver natin dito guys, oh. Ang yaman nito mga tropa. Tignan niyo yung pera, isang milyon. Oh min, paano niya kaya nakuha yan mga idol? <laughs> Tara tara, pinapaupo niya lang daw tayo dito guys. Eto boy, buksan nga natin yung pinto mga tropa. Upo lang daw tayo boy. Ayan oh, sarado nga natin pinto guys, para makadaan yung mga pasahero. Eto guys, meron na sumakay dito sa jeepney ni tropa mga idol. So tara tara, kukunin na natin yung mga, mga pamasahe niyan mga tropa. Ayan, senior agad yung sakay natin dito boy. Eh so tara tara, magsusukli lang muna tayo dito guys. Ayan oh. Eh sana malaki yung tip sa atin dito ng driver ng jeepney na to guys. Ayan yung pangalan niya boy, oh. Daryl zero three six six five. Napakaastig. Eh so yun boy, susukyan muna natin itong mga pasero niya dito mga tropa. Ayan, paglaruin muna natin yung driver natin dito boy.
So eto guys, bilangin natin laman ng jeepney ng tropa natin dito. So meron na tayo dalawang sakay dito mga tropa. Tapos dito dalawa, bali apat. Ay hindi pala, lima dito guys, kasi meron pa dito sa harap mga tropa eh. So yun boy, antayin lang natin na pumasok dito yung ibang mga pasahero mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo. Ito guys, nagsisidatingan na sila mga tropa. Ayun. O sige, pasok lang kayo dyan mga idol, maluwag pa yan. Marami pang pwedeng upuan dyan, o. Napakaluwag pa niyan. Kaliwat kanan yan mga tropa, kaliwat kanan. So eto guys, oh, meron pa sila ditong T V mga tropa. Pwede sila mag Netflix dyan mga idol. So eto boy, galit na galit na yung mga pasahero natin guys. <laughs> So yan, antayin lang natin mapuno to mga tropa. Eto guys, magsusukli naman tayo ngayon dito guys. Yan, medyo marami sumakay sa atin dito boy ah. So eto guys, kunin natin yung mga pamasahe nila mga tropa. <laughs> Opya, ayan. <laughs> Sakto. So eto mga tropa, mukhang malapit mapuno tong jeepney dito ni Idol ah. Ayan oh, tignan nyo. So kulang na lang tayo ng isang pasahero dito guys. Eto boy, meron na lumabas dito mga tropa. Ayan, antayin na lang natin yung pumasok doon sa jeepney ng tropa natin guys. Ayan oh, papunta na siya doon sa atin boy. Let's go. O tropa, pasok ka dyan. Dito ka sa kaliwa tropa. Ayan, pumasok na rin siya sa wakas mga idol. So tara tara, lalarga na tayo dito. Puno na yung jeepney natin eh. Suklian na natin yung mga natitirang pasahero mga tropa. Op, ayan na boy oh. Okay, konti na lang guys. Malapit na tayo matapos dito sa pagsusukli mga tropa. Ayan ho, eto mga tropa, umaandar na pala yung jeepney dito ni Idol guys. Ayan ho, eto boy, pupunta na kami dito ng terminal ng Balagtas mga tropa. So eto yung jeepney niya guys. So tingnan nyo, napakaangas. Ang daming sabit mga idol. Eh so yun boy, eh aantayin lang natin na makapunta tayo dito sa terminal ng Balagtas mga tropa. Ayan ho, susundan lang natin to boy. Naku po, parang meron nagharang ng jeepney dito mga idol. Oh min, kaninong jeepney to guys? Hinarang dito boy. Naku naku, paano kami makakadaan nito mga tropa? Oh no, merong harang dito guys. Kaninong jeepney to mga tropa? Paano kami makakadaan dito mga tropa? Tingnan nyo, merong nakaharang na jeepney dito mga idol. Eto guys, andito yung may-ari mga tropa. Naku, idol, alisin mo na yung ano mo dito, idol, jeepney mo. E paano kami dito makakadaan tropa? Naku, tingnan nyo yung ginagawa nila guys. Nagrambulin na sila dito mga tropa. Oh min, ano, kawawa guys. Naku, <laughs> eh bakit mo kasi hinarang dito yung jeepney mo sa gitna? Tingnan mo, nagalit tuloy sa'yo mga jeepney driver dito. Ano, oh min.
Eto guys, sa wakas inaalis na rin ni tropa yung jeepney niya dito boy. Naku, nanghingi pa siya dito ng bayad mga tropa. <laughs> So tara tara, sakay na tayo dito mga idol. Buksan nga natin yung pinto guys. Eto boy, upo na tayo dito mga tropa. Oh min. Ayun, sa wakas nakadaan na rin yung jeepney ng idol natin dito boy. <laughs> Eh so yun, eh titignan nga lang natin dito guys. Baka mamaya meron na naman nakaharang ng mga jeepney dito guys eh. Eto boy, daming kamote mga tropa. Ayun oh, ang bibilis magpatakbo mga idol. Eh so yun, eh tayo, tamang ano lang tayo dito, chill ride lang oh. Ito yung jeepney ng tropa nating milyonaryo guys. Ayun oh, napakaganda. Solid magpatakbo mga tropa. Ayun oh, astig. Eh so yun boy, diretso lang tayo dun sa may Balagtas Terminal mga tropa. Eto guys, may nakikita ako dito maraming pasahero mga idol oh. Naku, puno pa pala yung jeepney natin dun boy. So tara tara, titignan lang natin at papanoorin tong jeepney ng tropa natin dito guys. Eto, oh, napakabilis guys, naiwanan tayo boy. So eto guys, nag-overtake siya dun sa isang jeepney mga tropa. Napakaangas. <laughs> Eh so yun boy, eto na oh. Papunta na kami ng Balagtas Terminal guys. Dito na kami sa may arko mga tropa. Ayan, bumaba yung, yung isang pasahero niya dito sa harapan mga tropa. So tara tara, eh, magdo-drone camera lang tayo dito guys para makita natin na yung mga pangyayari mga idol. Ito boy oh. Opya, ito yung jeepney ni idol guys oh, napakaangas. <laughs> Ito boy, may nakaharang na naman dito mga tropa. Naku, meron ditong loko-loko mga idol oh. Ito guys oh, kamote mga tropa. Oh min, eh sige bossing, anong gusto mong gawin natin dito bossing? Ito chicken oh. Oh chicken, gusto mo bang chicken? Ito na lang chicken oh, meron akong chicken dito. Eh naku, ayaw niyang umalis dito mga tropa. Hinaharangan niya yung jeepney namin dito guys oh. Ayan oh, oh min. Ayun, buti na lang nawala na mga idol. <laughs> O tara tara. Eh, sakay na tayo dito mga bossing. Naalis mo agad yung jeepney mo eh. O, eto mga tropa, sarado natin yung pinto guys. Grabe, ang daming kamote dito mga tropa. Tara tara, antayin lang natin to boy mga punta ng Balagtas Terminal guys. Eto mga tropa, malapit na rin kami dito sa may Balagtas Terminal guys. <laughs> Eto boy, medyo madami-dami pa yung mga sakay namin dito mga idol.
So tara tara, idadrop lang natin yan dito guys. Buti na lang mabilis tayo nakaikot dito kahit papaano mga ropa. Daming kamote sa daanan boy. Ito guys, drop natin sila dito sa may drop off point mga tropa. Ayan o. Eto boy, nagsibabaan na dito yung mga pasero natin guys. Naku, ang dami. Naku, muntik pa tumaob yung jeepney ng idol natin dito guys. Eto guys, binigyan na tayo ng sahod natin dito mga tropa. Isang biyahe, three hundred mga idol. Eh so yun guys, ito ba yung sinakyan natin dito mga tropa? Tingnan nyo, napakaganda ng jeepney dito ni Idol boy. So eto guys, pipicturan lang muna natin to mga tropa. Punta pala tayo ngayon dito sa may next na driver na pagkokonduktoran natin dito mga tropa. Ayun o, si Idol boy. Tingnan nyo, eh milyonaryo din pala to guys. Tingnan nyo boy, oh. Naku, meron na pala siyang konduktor dito mga tropa. Inaunahan tayo dito guys. Oh man, eto boy, oh, meron na pala siyang konduktor dito guys. Eh mag-apply sana ako ditong konduktor niya mga idol. Eto boy, oh, eto yung driver mga tropa. Ang dami niya ditong pera mga tropa. Ayun oh, papakita ko sa inyo. two point one million mga idol. Milyonaryo pala to si Idol guys. Eh, gusto ko sana mag-apply sa kanya ditong konduktor mga tropa eh. Kaso nga lang, meron na siya ditong nahanap mga idol. Oh min, paano yan? Eto guys, ako naman daw next ang magiging konduktor dito pagtapos na ito ni Idol. <laughs> Eh so yun, eh antayin lang natin siya dito matapos mga tropa. Tapos sasakay tayo sa kanya dito guys. Kasi tingnan nyo, eh meron na siyang nakuha ditong konduktor boy. Eto si Tropang Bacon mga idol oh. Ayan oh. Eh so yun, aantayin lang natin yung turn natin dito guys. Kasi tayo naman ang next. <laughs> Eh sasabit na nga tayo sa jeepney dito ni Idol boy. Mawalan pa tayo dito ng pwesto mga tropa. Eto mga tropa, check nga natin kung makakasabit tayo mga tropa. Yun, <laughs> nakasabit na rin tayo sa wakas mga guys. Ayan oh, tingnan niyo yung itsura ng mga pasero niya dito boy. <laughs> Ang sasaya mga tropa. Eh paano, milyonaryo yung driver nila eh. So eto guys, oh, papakita ko dito boy yung, yung jeepney ng tropa natin dito guys na milyonaryo. Eto si Idol. Ayan, napaka-astig. Eto boy, umalis na pala yung jeepney dito ni Idol. <laughs> So yan guys, tara tara. Eh, antay na lang natin na maging konduktor nila tayo dito mga tropa. Let's go. Eto boy, tingnan nyo. Tamang sabit lang pala tayo muna dito mga tropa. Eh meron na naman nakaharang dito sa daanan mga idol. Etong jeepney ni Idol guys, oh, tingnan nyo. Eh maganda sana yung jeepney niya dito guys. Kaso nga lang hinaharang niya sa daanan. Paano kami makakadaan nito mga tropa? Oh man, eh magkokonduktor na ako dito guys. Ayun o, eh magkokonduktor ako dito sa tropa kong milyonaryo mga idol. Ito yung milyonaryo natin tropa dito guys. Paano tayo makakadaan dito? Mayroong nakaharang boy.
Yan na, aalisin niya na rin yung jeepney niya dito sa wakas mga tropa. Yun. So yun boy, tara tara, sakay na tayo dito mga tropa boy. <laughs> Yan, makakadaan na rin ulit tayo sa wakas mga tropa. Eh grabe, ang dami naman mga kamote dito sa daanan guys. Laging hinaharang yung jeepney sa kalsada. Ito yung jeepney ng idol natin guys. Oh, tingnan nyo. Eh marami lang tong pera, pero hindi siya marunong mag-drive. Oh man, paano ba yan? Bigay mo na lang sa akin yung pera mo dito idol. <laughs> Yan oh, tuturuan kita mag-drive. Easy seminar kita dito tropa. Tingnan nyo, hindi siya makaabante dito guys. Meron kasi sasakyan dito guys eh. Ayun oh, lapit-lapit na namin sa drop off mga tropa. Naku naman. Oh man, eh, magkukonduktor nga ako sa kanya dito guys eh. Napakatagal naman. Eto sa wakas mga tropa, nakarating din tayo sa drop off guys. Ayun oh, grabe, sobrang hirap naman nito i-drive ng jeepney mo idol. Eh paling na tong gulong nito mga tropa eh. Ayun oh, paayos mo na yan. Eto boy, ako naman ang magiging konduktor dito mga tropa. Ayun oh, let's go. Eto nga pala yung kasama kong konduktor guys, si Tropang Bacon mga idol. Ayan oh, eh magpapalit naman kami ngayon dito mga tropa. Ako naman ang konduktor ngayon for today's video guys. Ayun oh, tara tara, sakay na tayo dito mga idol. Idol, ako na konduktor. Tapos na yan si Bacon eh, ako naman. Yan guys, sakay na tayo dito sa jeepney ni tropa. Opya. <laughs> Sarado natin yung pintuan mga guys para tayo na talaga next na konduktor mga idol. Ayun oh. Uy, check nga natin itong jeepney niya dito guys. Napakaganda rin, napakaangas. <laughs> Ayun oh, ganda ng taas dito mga tropa, yung bubong. So yun guys, tayo naman ang konduktor dito sa milyonaryo nating tropa. Ito boy, andito na kami sa terminal mga tropa. Ayan guys, meron na sumasakay dito sa jeepney ng bago nating driver mga tropa. Ayan, eh milyonaryo din pala yan mga guys. Ito boy, oh, check nyo yung jeepney niya dito guys. Eh magsusukli lang tayo dito mga tropa. Ito boy, bakit parang wala nag-aabot sa atin dito ng mga bayad nila mga tropa? Ala naku, nakalimutan ata tayo gawing konduktor ng driver natin dito mga guys. Oh man, paano yan? Tingnan nyo. Eh may sasakay dito guys. Hindi sila mag-aabot ng bayad sa atin dito boy. Kasi nga, eh hindi tayo ginawa ng driver na konduktor mga tropa. Kaya ayan, siya yung nagsusukli dito mga idol. Oh man. Sayang naman yung biyahe natin dito guys. Hindi tayo naging konduktor mga tropa. <laughs> So yun guys, hanggang dito na lang tong video natin mga tropa. Ayun oh, andito pa yung isa niyang pasero boy. <laughs> Humahabol. Kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, huwag mo kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Ayun, pinababa niya na dito yung mga pasahero niya. Oh man. So tara tara, hanggang sa muli. Paalam. E babiyahe na lang ulit kami dito mga tropa.
Let's go. Ako na dito ang conductor guys. Babalik lang kami dito sa terminal.